Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nasa live pa rin si Kuya Roel and Miss Reychelle. Kinakausap pa rin nila ang kanilang mga fans. May mga fans naman na nagsabi na kung nagda-diet daw ba si Kuya Roel sapagkat lumalaki na rin daw ang tiyan nito. Natawa naman si Miss Reychelle at sabi niya nga ay kinuwento niya ang isang sitwasyon na naranasan nila ni Kuya Roel. Sinandukan niya daw si Kuya Roel ng pagkain na unti lamang ang kanin at madaming ulam para mabalance niya ang kanyang mga kinakain. At sabi naman ni Kuya Roel ay maligo na daw siya at mag-asikaso. Nang nalingat daw si Miss Reychelle at pagkabalik niya, nakita niya daw si Kuya Roel na sumandok pa ng maraming kanin. Kaya naman nagtawanan ang dalawa. Sabi naman ni Kuya Roel ay normal lang daw yon sapagkat sa ngayon ay nai-enjoy niya pa daw ang pagkain. Ngunit darating din daw ang oras na siya ay babalik sa gym at magiging fit ulit.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nakwento din ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang mga taong sumusuporta sa kanila. At sabi din nila sa mga viewers nila sa live ay sana daw suportahan din nila ang lahat daw ng Kalingap team, lalong-lalo na si Kalingap Val, Ma'am Edna at si Kalingap Rab, lalong-lalo na rin ang buong Kalingap team. So, sabi naman ni Kuya Roel ay sana wag daw magsawang suportahan ng mga viewers at subscribers nila ang buong Kalingap team sapagkat sila daw ang dahilan kung bakit nakilala ang Rochelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman nito ay pinag-usapan naman nila ang usapang pagpapatayo ng bahay. Sabi ni Kuya Roel ay kung mabibigyan daw siya ng pagkakataon, ay uunahin niya daw muna ang pagpapatayo ng bahay kaysa bumili ng sasakyan. Umagree naman si Miss Reychelle sa sinabi ni Kuya Roel. Sabi nga ni Miss Reychelle, ang una niya daw bibilhin ay ang lupa sapagkat paano daw siya magpapatayo ng bahay kung walang lupa. Nagtawanan naman ang dalawa. Sabi pa ni Miss Reychelle ay pagka nakabili na daw siya ng lupa ay papatayuan niya daw ito ng bahay, tsaka din siya bibili ng mga sasakyan at magnenegosyo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nabanggit din ni Kuya Roel and Miss Reychelle na sana ay wala na daw masyadong nangbabash sa kanila sapagkat nais daw nila na ang kanilang mga videos at mga fans ay sana laging good vibes lang sapagkat kaya daw sila gumagawa ng video para makapagpasaya ng mga tao.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Napag-usapan naman ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang tungkol sa scouting. Nagpasalamat muli si Miss Reychelle kay Kuya Vincent sapagkat kung wala daw si Kuya Vincent ay talagang wala daw siya at wala ding Rochelle. Sabi niya ay utang na loob niya daw talaga ang pagsikat niya o pagkaroon nga ng mga fans kay Kuya Vincent sapagkat dahil na-scout sila ni Kuya Vincent ay nagkaroon na rin sila ng bahay at nakilala din siya ng mga supporters ng Rochelle. Talagang hindi niya daw makakalimutan si Kuya Vincent, kaya sana ay suportahan din daw ng mga supporters nila si Kuya Vincent.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa ngayon po, talagang naiipon siya dito yung mga baby fats yata ito.
<laughs>
Baby fats dito sa tiyan.
Paano po kasi kapag natatae na siya, di siya tumatae.
Uy!
<laughs> Ay, sa pasintabi po sa mga nagkakain dyan.
<laughs> Ano yun? Grabe ka man. Ano po, wala lang. Darating din yung oras na magwo-workout po ako sa tiyan ko.
Oo. Abangan niyo po ang pag-workout.
Abangan nyo po yan. Sa ngayon po, marami pa tayong iniisip.
Ngayon po talaga is stress eating po siya ngayon. <laughs>
Hindi naman ako stress. Basta ano lang po, hayaan nyo na lang po yung tiyan ko kasi nga may tummy, may rules.
Ah, my tummy, my rules. <laughs> Tapos ano pa yun? Yung isa, yung isa.
Ano?
My body, my rules.
Oo, tapos may ganito, may rule.
Yan. Ah!
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Oh, payat ka na rin. Ayun. Ay, dito naman tayo baka may tatanong sila.
Ayan. Base po sa mga tanong niyo, sasagutin po namin.
Oo. Pipili lang po kami dito ng random questions.
Oo.
At sabihin niyo lang po para kaninong question na yun.
Mm.
Basta ano tayo dito, real token, real token. Bali ano, 2028.
Anong uunahin?
Siguro po sa akin, Mary Louise, build a house po.
Oo nga, siguro.
Build a house. Kasi mas maganda kung mag-ano ka muna, mag-invest ka muna para sa sarili mo.
Invest ka muna ng bahay bago ang sasakyan.
Ang bahay, oo nga, kasi yung
Kasi may motor naman po, kaya pwede na po yan.
<laughs> mapamanood niyo po yan sa ating vlog mamaya. Lo, mamaya mo.
Mas magandang bahay mo.
Build a house muna.
Kasi ganyan din yung plano ko eh.
Hanggat, oo.
Bibili muna ako ng lupa bago ako magpatayo ng bahay kasi kung wala kang lupa, saan mo itatayo yung bahay?
<laughs> Kaya nga, mindset.
Sabi ni Sandra De Guzman. Kaya po, labis yung pasasalamat ko kay Vincent, kay Bro Vincent Calyada.
Opo, salamat Kuya Vincent talaga.
Kasi nakilala ko po sila Reychelle, yung pamilya niya.
Sobra. Maraming maraming salamat po, Kuya Vincent.
Kaya grabe yung ano ko, bali, yung pasasalamat ko kay Vincent, no? Sana ganun din yung isipin ng mga ano, yung mga
Grabe, grabe yan si Kuya Vincent kahit na ano, kahit na bagong ano pa lang siya sa hospital, pinuntahan niya kami sa bahay.
pinuntahan. Kaya nga kahit medyo
Para lang i-check si Papa, ganun. Talagang salamat kay Kuya Vincent kasi nagiging pangalawang kuya na ay, parang kuya na namin siya, ganun.
kuya na rin niya.
Parang hindi na kami iba sa kanya. Kaya sobrang maraming salamat Kuya Vincent. Lagi ka pong mag-iingat kapag mag-i-scout ka. Ayan. Salamat po ng marami.
Kaya nga po.
Lalo na din po kay Kuya Rab. Salamat po ng marami sa inyo, Kuya Rab. Dahil po sa inyo, kaya nagkaroon kami ng magandang bahay.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!